Good morning sa inyong lahat. Sa umagang ito ay maghahanap tayo ngayon ng ating makakain. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, talagang hahanap tayo at magtitiis tayo kung anong meron sa paligid. Kaya halika, samahan ako ninyo dahil tutuklas tayo ng ating makakain at kilalang kilala nyo ito at isa to sa mga paborito nating mga pagkain. At ang mga nakatira sa probinsya ay hindi na sila naghahanap ng ibang mga makakain at talaga namang swak na swak talaga ito at wala talagang gastusin sa gulay na ito. Kaya halika, puntahan na natin. So ayan, tayo ay naglalakad at nakita nyo ba itong puno na ito? Ito, nakita nyo ito. Ito ay ang saging. Ayan, oh. Ayan, saging yan. Sa panahon ngayon, kailangan talaga makagawa tayo ng diskarte. Ayan. Dahil ang mahal-mahal na mga bilihin. Ayan ang saba, oh. So, puputulin natin yan. Yan dito. Putulin natin yan. Kaya kukunin natin yung ubod niyan. Medyo mahirap lang yan ating pagkakuha dahil napakalaki kasi nito ng ano eh, ng puno ng saba. Ingat-ingat lang tayo. Ayan, naputol na natin, oh. Bibiakin na natin to at ingatan nyo hindi kayo masusugatan, ha. Dahil ito talaga yung gagawin natin. Alisin natin itong pinakaubod niya talaga sa ilalim. Medyo mahirap-hirap tong ating ginagawa. Pero excited to. Ayan, hanggang dito yan, oh. Ayan, babalatan natin. Ayan, oh.
Yan, babalatan talaga natin hanggang sa lumiit to. Ito, lumiit talaga yan. Oh. Ito na po yung pinaka-internal po ng saging po, di ba? Maliit na lamang. Ayan, oh. Ngayon ay atin na po yung slice-slice ng maliliit. Ito na po oh, ang ating slice po. Ayan, in-slice na po natin yan. Lalagyan natin ng asin. Ayan, oh, nakita ninyo. Para maalis ito ang kanyang pinakapakla po ng ating pong saging. Pagkatapos yan, piga-pigain po natin, kaya ismash. Halo-haluin po natin yan. Ayan. Ito na po ang ating piniga po na saging. Ayan. So, babanlawan na po natin yan kasi maalat ito. So, ayan, ilalagay na po natin po lahat po ng ating pong mga ingredients. Ayan. At ilagyan na rin po natin ng crispy fry. At lalagyan pa rin po natin yan siya ng harina. Estimated lang po natin kung gaano kadami po ang harina ilalagay natin. Ayan po. Harina na po ilalagay natin yan. Estimated lang po kung gaano kadami ha. Ayan. Nakatatlong dakot na rin po ako. Depende po yan sa inyo kung inyo pong kakamayin o hindi. So ayan po, bali apat. Ayan, nilagyan na natin siya ng isang pirasong itlog. Tapos, halu-haluin po natin yan. Bali, kakamayin po yan natin kasi pag ito gagamitin pa po natin ng kutsara, hindi po talaga ito mahalo. So, kailangan talaga ay gagamitan po ito ng kamay. Kasi kapag kamay po, ibig sabihin yan, halong-halo talaga ito. Kasi ayan oh, nakita nyo naman, di ba? Oh, halong-halo po yan ang atin pong ginagawang pagkain. Kasi pag wala po siyang kamay o hindi haluin, hindi po natin ma-smash lahat to. Ayan, di ba? So, ang gagawin po natin dyan ay halu-haluin hanggang siya ay magkaroon na ng lasa lahat. Ayan, nilagyan ko na rin po yan ng asin para magkalasa. So take note po, ang ating pong nilagyan ng mga ingredients po ay isang pirasong itlog, crispy fry, harina, bawang sibuyas at saka asin. Ayan na po yan ha. Kompleto na. So ang gagawin po natin na dito ay lulutuin na po yan natin. Kaya let's go na po. Magluluto na po tayo.